In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, inilahad ni Jesus ang talinghagang ito sa mga tao. Ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. May isang taong naghasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Isang gabi, samantalang natutulog ang mga tao, dumating ang kanyang kaaway at naghasik ng masasamang damo sa triguhan. Nang tumubo ang trigo at magkauhay, lumitaw rin ang masasamang damo. Kaya't lumapit ang mga alipin sa puno ng sambahayan at sinabi rito, "Hindi po ba mabuting binhi ang inihasik ninyo sa inyong bukid? Bakit po may damo ngayon?" Sumagot siya, "Isang kaaway ang may kagagawan nito." Tinanong siya ng mga utusan, "Bubunutin po ba namin ang mga iyon?" "Huwag," sagot niya, "baka mabunot pati trigo. Hayaan na ninyong lumago, kapwa hanggang sa anihan. Pag-aani, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, tipunin muna ninyo ang mga damo at inyong pagbigkis-bigkisin upang sunugin. At ang trigo'y inyong tipunin sa aking kamalig." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo at paggunita kina San Joaquin at Santa Ana, mga magulang ng mahal na Birheng Maria. Sa talinghaga ni Jesus tungkol sa trigo at masasamang damo, malinaw ang mensahe. Ang mabuti at masasama ay sabay na umiiral sa mundo hanggang sa itinakdang panahon ng Diyos. Hindi tayo agad hinuhusgahan, bagkus binibigyan ng panahon upang magbago. Gaya ng bukid na tinubuan ng damo, ganyan din ang mundo ngayon. Sa gitna ng kabutihan, unti-unting sumusulpot ang kasamaan, kaguluhan, katiwalian, maling pananampalataya, panlalamig ng loob sa Diyos. Ngunit sa halip na magmadaling husgahan ang iba, tinatawag tayong magpakatatag sa pananampalataya at hayaan ang Diyos ang humusga sa takdang panahon.
Ang paggunita kina San Joaquin at Santa Ana, ang pagiging magulang nina San Joaquin at Santa Ana ay paalaala ng halaga ng mabuting pagpapalaki at pananalig sa Diyos sa loob ng pamilya. Hindi sila nabanggit ng malawakan sa Biblia, ngunit sa pamamagitan nila, ang Birheng Maria ay lumaki sa kabanalan. Halimbawa sa panahon ngayon, ang mga magulang na patuloy na nagtuturo ng pananampalataya sa kanilang mga anak sa gitna ng modernong tukso at teknolohiya ay tulad ni Joaquin at Ana. Mga lolo't lola na nagsisilbing ilaw at gabay sa pananalig ng kanilang pamilya na di nagsasawang ipanalangin ang kanilang mga apo. Mga halimbawa sa pagbabago ngayong panahon, ang pagpalaganap ng teknolohiya, ang tugon natin ay sa online masses, digital evangelization, mga mobile apps ng pagdarasal at ebanghelyo. Ang pagkaunti ng pagsisimba at bokasyon sa pari. Ang tugon natin dito ay mas aktibong laiko, pagtutok sa youth ministry, at paghikayat sa mas malalim na pananampalataya. Ang mga mensahe ng Santo Papa Leo the fourteenth, tawag sa radikal na kabutihan at simpleng pamumuhay. Pagbabalik sa puso ng Ebanghelyo. Paglilingkod sa mahihirap at pagbubuklod ng mga magkaibang pananaw sa simbahan. Paano natin mabago ang ating pagkakamali? Pag-amin at paglapit sa kumpisal, ang pagbalik loob sa panalangin at gawaing lingkod, ang pagpapatawad sa kapwa at pakikiisa sa simbahan. Ang panalangin natin para sa paghilom at para sa mga yumao. Aming Diyos, Amang mapagmahal, ipinapanalangin po namin ang agarang paggaling ng aming mahal na Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Hipuin mo po sila ng iyong mapaghimalang kamay upang sila'y lumakas sa katawan, isipan at diwa. Gayon din po ang aming panalangin para kina Raymond Lawrence, Faith April Misardual, at sa lahat ng may karamdaman sa aming pamilya at pamayanan. Pagpalain mo po rin ang lahat ng nakikinig at nanonood sa pagninilay na ito. Gabayan mo sila at pagalingin ayon sa iyong kalooban. Sa pamamagitan ng panalangin ni San Joaquin at Santa Ana, idinadalangin din namin ang mga kaluluwa ni na Pope Francis, Manuel Senior at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Sa pamamagitan ng Inang Maria, maawa ka po sa kanila at ipagkaloob ang walang hanggang liwanag at kapahingaan. Amen. Sa mundo man ng trigo at damo, maging tulad nawa tayo ng mabuting binhi na mamunga, matatag, at nakatuon sa Diyos. Gamitin natin ang ating mga pagkakamali bilang paalaala upang bumangon, at ang mga pagkakataong ito upang maging ilaw at asin ng mundo. San Joaquin at Santa Ana, ipanalangin ninyo kami. Inang Maria, gabayan mo kami. Panginoon, dinggin mo ang aming mga panalangin. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita. Naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!